<laughs> Ano yan?
Season tilapia.
Oo. Season tilapia. Oh.
Nasnag ba yung ganyan?
Oo.
Isnag yan. Isnag pagka hindi na ano nak.
Nakatangi.
Ay, hindi na tamaan. Ayan, okay na yan nak. Malaki na yan. Ang sarap na kamatisan yan.
Mga kamatis. Atis.
Atis.
Eh, porque sanay ka sa dory, no? <laughs>
Mahatak ng tatlo
Wala, ang parati.
Baka, sabi ni Bats.
araw-araw.
Diyan na magdori ka ngayon. Mamaya alauna. Diyan, sarap na yun dun.
Ayan, Saan harap doon sa kabilang yon?
Nang diyan na kita makulitan. Oo.
Diyan ako eh. Pinakawala ko last kong punta dito.
Oo.
Eh, pinakawala kong dalawang dory.
May nakababad nga ako dyan.
Ay, isa binigay ko sa bata.
Oo.
Hindi naman bigay yun eh. Bayaran yun.
<laughs> Babayaran din. <laughs> Ha? Ano yung...
Parang tilapia. Alas pala ni
Oh, Jake. Doon kayo para makuha ka, Jake. Dali. <laughs>
Lunok. Lunok. Paano to? Ito nga. Nakalunok.
Ah, dali.
Ako ka na.
Hindi na. Sige lang, sige lang. Okay lang. Ah.
Kawalan mo?
Yan. Ah, sige, baklasin mo.
Nakawalan yung huli.
Tanggalin mo. Isuksok mo yung ano mo. Largaan mo ng gusto yan. Largaan mo ng gusto. Yan.
Ayan.
Oh, isuksok mo yan para hindi ka mahirapan mag...
Guys.
Oh, yan. Oh. Buti pa yung ano mo, nakabena mano na. Nakabena mano na yan, Jake, oh.
Malaki na.
<laughs>
Pakita natin yung bukas. Nakawalan mo yung akin. Mamamatay lang yun eh. Oh, ito na ah.
<laughs> Tara.
Bilihan mo yun eh.
Maliit yun, ah.
Pwede na yung kamatisan.
Huwag.
Di mamamatay lang din eh. Lunok na eh.
Ha?
Mamamatay lang.
Election lang.
<clears throat> May ano na, mangos, tilapia, jaguar, tas
Oo, meron na. Jaguar. Ah. Oh, pakita ko, Jake. Oh, it's okay na yan, Jake. Sige. Okay na yan.
Okay na to.
<laughs>
Okay na galit ito kalaki.
Sige, oh. <laughs> Okay nga yun eh.
Mapuno na. Mapuno na sama ng loob.
<laughs> Tilapia naman.
Hindi ko na picturean yung tilapia pre. Ano to?
Pagka ano, itatapat mo lang dito.
Hindi, picture sa picture.
Hmm.
Hindi nakasama.
Ang laki-laki yung Jake ah.
<laughs> Ako yung nakasama ata.
Ang laki-laki pa naman yung Jake.
May sinker ka.
<laughs> Nakikiga lang ako sa iyo.
Ito
<laughs> Maliit lang.
maliit nga lang. Tama.
Ito yata, maliit yata to.
Oo.
Hirap maghalpak dito.
Hindi, ano to eh.
Puti ka gilid.
<coughs>
Panoorin mo sa silong.
Wala ka maliit dito, Pops eh. Ay, ito.
Amoy ng pangalan na yung hapon pa. Sa ba't pa lang hapon?
Ayan, very good.
Meron na, marami ako dito eh.
Gamit ko nga lang pamatin.
Nga lang ito.
Ginamit ko nga ano eh.
Tingnan mo to.
Okay. Okay na ito lang. Ito.
Hindi pala ako naka-jacket. Sumulong naman ako.
Ah, tingin na ka na. Ah, dito. Eh, ano mo? Eh, bitawan mo, bitawan. Ah. Bitawan mo siya. Iyan. Ah. Di ba? Sisimula nang ma-addict yung anak ko.
Pinasa ko sa pinsan ko yung huli ko, pre. Magyayaya yun.
Kinang arroyo yan eh.
Tira mo ko, pre, ah.
Hindi, sige, picture lang kita. Pasa ko sa'yo.
Pasam na lang sa akin.
Taas muna muna. Oh.
Huli.
Yan.
Huling tagumpay.
Hindi, picture.
Oh.
Oh, mo.
Ang lapit lang.
Arroyo.
<laughs> Arroyo pati.
Gloria. Gloria.
Gloria, Gloria, la bandera. Sa atin may kumagat, Gloria. Sa kanila puro tilapia. <laughs>
Tapos kompleto na collection ko ngayon.
Ano, may ano ka di ba? May ano ba to? Pump? Susunod pump, dala ka nung ano? Nung
Alin?
sa susunod dala ka nung oo.
Later? Para.
Para pagka nakahuli ng ano, buhayan.
Ah. Kapag ano.
Di ba?
Kapag okay na yung ano ko.
Nagano ka ba ng fish pan doon?
Oo, sa taas, maglalagay ako.
Yun.
Para dagdag attraction sa mga
Oo.
sa guest.
<laughs> Lagyan mo kubo.
Tapos lalagyan ko ng ano yan.
Lagyan mo kubo.
Tapos ito, pwede rin sila mag-fishing.
Tapos, oo. And then, tilapia 500.
Tilapia per kilo, 500.
<laughs> Bangos mga 900 per kilo.
Oh, wala na, huwag mo na haluan ng bangus. Hindi na mag-ano yun. Kaya ang bangus kasi pang Olympic yung ano yung sukat eh.
<laughs>
Tilapia lang. Tilapia at saka ano.
Pagka ang mga tilapia ay ano, yung kulay orange mga 1.5.
Walang, di pwede catch and release per huli ang usapan.
Oh. <laughs> 1.5 yung ano pre? 1.5 yung kulay orange na tilapia per kilo.
Oo, kasi ano yun eh, may per species yun eh.
<laughs> 1.5 yun.
Tapos kapag nahuli mo yung kunwari apat na species ng ano, ng tilapia, libre ka na lang.
<laughs> Pagka nakompleto mo.
Pag kompleto mo yung species, pero kapag hindi, bayaran mo.
Pagka hindi, babayaran mo.
Kahit na catch and release yun.
<laughs>
Kasi siyempre, may injured yung uso nun eh.
Oo.
Oh, yan no, parati na lang talaga yan. Hindi na nakakaano yan. Oh, tiro mo, magkabilaan pa talaga oh. <laughs> Ayan lang.
Oh, yan. Oh, iba naman yan.
Ito, maganda ng kulay, oh.
Oh. Ayan.
Ano, tawag dito ng isda yan, parang isda sa isda yan, bisugo.
Ah, ganda-ganda ng kulay nito.
Oh, bisugo, no?
Parang bisugo, di ba?
Huwag na yan, Jake. Masyado na maliit yan.
Ano na natin to?
Oo.
Release na natin to.
I-release mo na yan. Oo. Sabihin mo, nag-catch and release ka. Oh, sila lang.
Bisugo.
Ayaw sa atin.
Tatlong plapla to.
Salok, salok, salok.
Salok, salok. Utak, hindi wala naka.
Laki!
Salok, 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 salok. Eh. Asa na? Ala.
Ayop ka, kapag nakawala yan, guguntingin ko tatay mo.
Nasa kanila.
<laughs>
Nakahuli din ng plapla. Kala mo siya, no? Champion!
Wala kaya sa'yo.
Ano ka? Wala tayo ng ano. Ay, wag mo na.
Champion! Ay, nalaglag!
Champion, champion. Oh, mamaya, ipaano mo sa kanya yan, anak?
Ayan ng ano.
Ipahawak mo. Dalhin mo dito. Ay, nang ano.
Kaya pala umirik yung reel eh.
Ayan.
Kaya nga pala umiyak.
Yung sa'yo din, di ba? Kaya pala umiyak ang reel eh.
Anak.
Eh, kala ko kung ano yung umiyak na reel. Ay, picture na natin.
Ayan, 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 ayan.
Harap pa. Laki.
Ayan, dito, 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 dali mo dito, dali mo dito.
Ay! Champion!
Eh. <laughs> Salino yan, nako ka.
Pokemon.
<laughs> Okay.
Pokemon na yan ah.
<laughs> Siyempre, kailangan sa cellphone ko din.
Okay, okay ba? Sabi yan.
<laughs>
Kasi yan, may bayad dyan eh.
<laughs> Alin dito, isa?
Ayan, yung isa, yung isa.
Iyak ng reel eh.
Kaya pala.
Lulukot nga mo.
Kaya pala papunta sa kabila.
Oo nga eh.
Tsaka umiyak ng reel.
Eh, pre, tapos i-video mo naman.
Kala ko kaninong reel ang umiyak eh.
Ano to, video?
Video mo na.
Okay na to?
Si Harvey, eh, dapat sa kanya to eh.
Shout out mo kay Harvey, shout
Oo nga, si Kuya
Oh,
out mo kay Harvey, kay Harvey.
Harvey.
shout out kay <laughs> Harvey.
Ay, shout out kay Harvey. Oh. Yan, yan, yan.
Laki.
Ah, grabe.
Oh. Makikuhaan mo nga siya, Jake. Oo. Oh. Tabi nak.
Ay.
Kala ko para mga nagwi-weights na naman to eh.
Baka banak.
<laughs> Nagji-gym.
Ah, anak na naman.
Lock ko naman yan. Banak.
Hindi. Ah, malaki. Oh, good size. Oh, salok, Jack. Salok, Jack.
Pwede na to.
Oh.
Oo, good size na yan.
Oo.
Ah. Salok, salok. Jack.
Ay.
Sige na.
Salok nga.
Tagal na
Ah, wag na raw, wag na.
Pwede na.
Hawak na hawak eh. Ah, wag na, wag na.
Na. Konti na lang, pwede na ito na.
Kapal ng rod na yan.
Ah, oh, yan oh, kapit. Oh, malaki to. Ready mga anak yung ano, salok.
Na, tabi dyan. Tabi dyan.
Layo.
Ha?
Nag-gym.
Hindi nag-gym na banak.
Good size din yan.
Hindi ako nabusog na.
Oh, sabi ko sa'yo, nag-gym eh.
Banak.
Mamaya sa bahay, kainan.
Ito ka, ilaban eh.
Bidbid. Bidbid pala eh, bug. <laughs>
Nilagyan mo ba ito na ng suka?
Kapag yung bangus, hindi ko
Maganda nga din. Sasabihin ko nga sa'yo, lagyan mo ng suka para hindi siya agad na...
Huli pa ba ito?
Oh, balik mo na.
Ha?
<laughs> Ikaw. Hindi ako mag-ano ng bangus. Ayaw namin bangus.
Ay,
Kain eh.
<laughs> Dapat pala sa inalok natin.
Ha?
<laughs> Dapat pala inalok natin sa kanila.
Saan?
<laughs> Sa kanila.
sakto lang, sakto.
Oo.
Sino?
Ah,
Yun.
Ah, sa kanya?
Dapat pala binigay natin sa kanila. Sa kanila baka gusto nila.
Hindi, ayaw.
Ha?
Pinakawalan din may mga.
ang laki ng bangus nila.
Ayaw din nila.
Ang laki ng bangus nila. Hindi ko alam kung binalik nila. Oh, pakawalan na, pakawalan na.
Oh, pakawalan mo na yan, anak. Maliliit.
Ito isa, hindi.
Alin?
Nawarak na lang yung bibig niya.
Dalawa pa yung nadali mo.
Siyempre, malakas tayo eh.
Ano yan? Malaki?
Pre, kung umikot sa linya mo, alalayan mo yung line mo.
Ha?
Alalayan mo yung line mo.
Line ko?
Okay.
Kabila.
Wala naman line ko ah. Nandito ang line ko eh.
Ah.
Ano yan, bangus yan kapag malikot.
Bangus. Mga bodybuilder yung mga yan. Ang lalakas na maliliit.
Ah, bangus yan.
Hirap na hirap si Kuya Joe <laughs> tumatak, sobrang liit.
Salok, salok, paabot.
Ay, malaki.
Pabot daw daw. Peramin mga salok.
Wait, wait, wait lang.
Peramin yung salok. Malaki.
Malaki.
Ah, wag na, wag na, wag na.
Galing nga eh.
Palit daw, sabi ng ano, <laughs> lawa.
Ah, malaki na.
Ay, putik. <laughs> Mali.
Ano, Paps?
Wala na, di na masaya.
Ha?
Hindi na.
Di na masaya.
Kaya,
Pero enjoy, enjoy yung day.
Ano naman?
Enjoy naman, ano? Ano, Jake?
Dapat.
Okay ba yung ano?
oo, enjoy na.
Enjoy ba, enjoy? Yeah.
Oo, enjoy na. Akin na lang isa.
Joy, Joy.
Ay!
Eh, sa kanya, nangunguha ka na.
Nangunguha pa ako. So,
Hawakan mo to. Eh, magliligpit pa ako. Hawakan mo, paano?
Enjoy naman.
<laughs> ito, ah.
Lalo na nung kasagsagan ng kagatan, Jake, ano? Nung kasagsagan ng kagatan, si Jake.
Oo, ganda ng kagata kanina.
Ito.
Sunod-sunod eh, no? Bihira lang yung mangyari dito eh.
Dito.
Na ano, oo, yung tawag dito yung tilapia.
Oo.
Hindi naman talaga nangyayari ganyan.
Di, ang tagal-tagal ko nga dito eh.
Inaaraw-arawan siguro nila eh. Kanina medyas yan, no?
Ang tilapia, ano lang yan, kakagat lang yun.
Ay, sa akin ho. Mamaya po.
May madali mo lang yun.
Kita mo. Isang linggo, sa tuwing linggo, pagka namimingwit ako, Jack,
Iiwasin mo lang.
Oo.
ano lang, yung, ano na yung ano, yung 1 kilo.
Oo.
Oo. Oh. Di ba, Pike na?
Ha?
1 kilo na iuwi ko.
Alin na, ano?
Tilapia. Tapos maliliit pa.
Tilapia.
Maliliit pa yun.
Ngayon malalaki na, kaso lang ano na, bihira lang. Ay puta.
Nakbasura natin, oh.
Hawak ko to ay.
Oh, tinapay pa, oh. Jack!
Oh.
Tayo ito, Pap.
Ha?
Tayo ito?
Meron pa oh.
Kanya na yan.
Oo.
Ano yan?
Lagay mo dyan, tinapay.
Pang ano?
Ano yan?
Pang merenda yan. <laughs> Susunod na linggo.
Oh, Royal, ano mo?
Ayun yung may sako dun, oh.
Ah, paano? Amoy ano na to ah.
Ha?
<laughs> Mamaya daw.
Isda.
Ang isda.
Wala yung guma ko na wala.
Luma.
Pantali.
May isda.
Pang ka na ano yung ano. Meron pa, oh, meron pa ito.
244.
Hmm?
Makauwi ako nito alas 6.
Hmm.
Swing.
Pop, saan ang way mo?
Ah, titignan ko pa si ano, si Maywagang ano, wait,
Uy. Ilang kilo kaya order sa kanila, no? Tangina, nagsama-sama sila eh.
full force mga kolokoys. Oh, may ano pa, oh, hindi nyo na.
Maklakan na.
Tignan natin yan.
Inumin na yan.
Kaya.
Oh, tinapay pa.
Paano ito in-open pa?
Akin na yan. Hmm? Ah.
Sabi na sa akin,
Paano in-open?
Sige na, lakad ka na.
Jollibee na to eh.
Paano in-open?
Hmm? Ayan, oh.
Iwan na yung isda na yan.
Ha?
Iwan na yan. Kasi yung helmet natin pa.
Jack? Asa na, Jack?
Sunod, pambangus naman.
Hmm? Eh?
Ito muna.
Ha? Ibibigay ko sa iyo yung ano, Jack. Yung isang surf rod na gano'n, no? Kaba.
Yan.
Hmm, ganun. No?
Oh.
Hindi naman ako nagsa-surf rod, Pops, eh.
Brad, ayaw mo na?
Para matuto ka rin, ha?
Ayaw mo na mag-surf, Brad?
Ayoko, igangaling kay Pops Kiss yun, eh.
Ah.
Ay, pang shop ko na 8, pito.
Hmm. Sige nga, anak. Iangat na. Angat na, nak.
Ah, 8 to.
Ay, tingin. Ang huli. Sari-sari. Tara. Dalhin mo nga, Jack.
Oh, Danilo. Meron na kaming pang-ulam, Danilo. Pang next month.
<laughs> Nakita mo. Nakita mo.
Bingwit ba yan o galit?
<laughs>
Pareho pa
Hindi tayo na-dragonan ngayon. Okay na.
Ito walang dragon nga ngayon. Hindi lang talaga ako nakahuli ng <laughs> dahil tagal dito, bro, buong isang araw dito lang siya nakalagay.
Nga lang.
Sa'yo. Ah, sa'yo. Wala na, wala tao-tao.
Meron pa nandun.